Batiin ko lang ang isa naming nagbabagong buhay na rin, mga kapatid, si Miss Kapalmox, si kapatid na Kapalmox, binabati ko pa rin, isa siya sa sumapi sa aming pananampalataya at maligayang pagbabalik, kapatid na Kapalmox. Nawala ba ako? <clears throat> Nawala. Clear ba ako, Tulkay? <laughs> At kapatid na Sky, happy birthday nga pala. At akalain mo, nagbe-birthday ka pa rin pala. <laughs> Pag <laughs> ilang happy 18th birthday, kapatid na Sky. <clears throat> Siyempre, ganyan kaya si Kuya Pete. Naganda ng asawa niya. Sino ba itong nagbas? Naman si Kikay, kaaga-aga eh. Teka lang. <clears throat> Wish ko sa'yo, kapatid, good health at naway magtuloy-tuloy ang inyong relasyon ng aking classmate na kahit baliw yan, ay napagtiyagaan mo. <laughs> Kahit retarded yan, <laughs> napagtiyagaan mo pa rin. <laughs> Kaya wish ko sa inyo success. Ika nga niyan ay humayo kayo at magpakarami. Ika nga niya. Ito naman si Kikay, gusto magpakalabit. Kaaga-aga eh, magpapakalabit. <laughs> Amen. Kapatid na Kapalmox, gusto kong marinig ang iyong talumpati ukol sa pagbe-birthday ni kapatid na Sky. <laughs> Halika na, kapatid Kapalmox. Grab the mic na. <laughs>
Clear po ba ako? Hello, hello, hello sa inyong lahat. Binabati-bati ko kayo. Bago po ang lahat, binabati-bati ko si Judas. Judas, happy, happy, happy birthday pala sa'yo. Mwah! Ayan. Inuman na. <laughs> Ayan, at sa mga manyak kong mga kapatid, ayan. Good morning pala sa inyo. Lobat si Judas. Ayan, imbitado ka mamaya, 5 o'clock afternoon. Magdala ka daw. <laughs> Iba mo yung baboy mo. <laughs> Ayan. Pulutan daw. Ayan, sa mga magaganda kong mga kapatid na manyak naman. Ayan, lalo-lalo to si, ano, si Luca. Ayan, medyo nagbabagong buhay na si Sweetie ngayon. <laughs> Nagbabagong buhay na rin si Lobat. Medyo nawawala yung rancho niya sa 12. Ibang rancho ngayon ang pinupuntahan. <laughs> Ayan. Sana po'y lumawak pa ang inyong mga <laughs> lupain. At tulad ko rin, maganda pa rin. <laughs> Amo rin. Ayan, Luca, wag kang magtataka kung bakit ganyan ang asawa ni Kuya. So it means may pag-asa ka pa. <laughs> Makakuha rin ng bata at wapo. <laughs> Tuloy-tuloy lang, Luca, ang pangangari mo. Rampa mo lang ang kamo. <laughs> Huwag ka nang bumilib. It means talagang matindi pa katas si Kuya. Ayan. Kaya nga lagi siya nagkakasakit eh. <laughs> Nasusobrahan siya kakakabay este. <laughs> Baba na. Tipak lang. <laughs> Ayun. Luca, pabiyog na ako dali at gusto ko magising. <laughs> Manok, andiyan ka na pala, manok. <laughs> Oo, Hudas. Alam mo ba, tingnan mo, ikaw nga kumabayo nung kumabayo, hihikain ka na. <laughs> Ilang araw na hinihika si Kuya. <laughs> Ayan. Sis Red, medyo pahinga-hingahin mo ng konti si Kuya kasi hindi na nga siya makatawa kasi sumasakit niya ang lalamunan. <laughs> Hindi siya makatawa. So, medyo mapahinga naman si Red. Alam kong bata ka pa. <laughs> Bilang mong Viagra. <laughs> Okay. Hoy, Luca. Ba't maganyan na ganyan ka talaga kano? <laughs> Ay, madali lang yun, Negra. Luca, madali lang yan kung paano ka gumanda. <laughs> Alam mo yung panlihan ng mukha. <laughs> Ayun. Kutkun mo lang yan. <laughs> Hoy, wala siya rito kada. Ano yan? Nature yan. Ayan. <laughs> Isko. Sino mo si Kuya ayaw kumapit sa makikikain niya na yan. <laughs> Kapapaligo nilang dalawa ng sabay. Ayan. Sis Red, huwag mo masyado siyang paliliguan ng sabay ha kasi nagkakapulmonya yung <laughs> magkaganon. Napapasmay nga nga. Okay, so, welcome po sa inyo lahat dito po sa 12. So, sino susunod? Asa na si ano? Tipaklong? <laughs> Ito si Judas, oh. <laughs> Hindi nagtatype, oh. Pag nagtatype naman, langya kasi damo, ikaw pala yan. <laughs> Okay kasi, Na, mwah! Ikaw pala yan. Okay, pakalong dali.